Take it up and down, throw it all around. Take it up and down, throw it round and round.
Once again, give it up for Almira, Irene, Mylene, and Selena, the fourth Impact!
Alam niyo mga batang ito na nasa ABS ako, maliliit pa to, dinadala na sa akin. Ngayon, mga tita na.
Maliliit pa rin po, Sir Wil. Pero Kuya Wil, may gift kami sa'yo, yung album namin from US.
Wow, thank you very much. Album, oh. Pakita natin.
Nirecord po namin yan sa US. Yeah.
Nirecord nila sa USA.
As an independent artist, Kuya Wil.
Oh, ngayon, yung mga songs ito, ginawa nyo ba?
Original songs po.
Yung kanina kinanta nyo, original song yun.
Yes po.
Anong title nun?
Yun po yung Round and Round, and it was considered by Grammy Awards this year.
Okay.
Yes, for Best Pop Group Performance, Kuya Wil.
Yung experience po namin today is actually Unforgettable kasi first time po namin kantahin ang aming original song na nirecord namin sa US, which is entitled Round and Round.
Unforgettable.
So we are very thankful to Kuya Wil and to Wil to Win for giving us an opportunity to share our original song.
Yes, So, minamanifest namin na lagi na kami kumanta dito. Kasi ang ganda ng stage.
<laughs> Kuya Wil!
Yes.
Okay na.
<laughs>
Ay, nakakatawa kay Kuya Wil dahil hindi niya pa rin tayo nakakalimutan.
<laughs>
It's a dream come true. Ito yung binigay mo sa aming platform to sing our original song. Ikaw lang yung nagbigay sa amin ng opportunity.
First time po namin kantahin yun live.
Thank you.
Here in the Philippines. Thank you, Wil to Win!
Well, tutuwa ako sa inyo kasi nagsimula ho sila, mga, kumbaga bata pa talaga din sa akin, the late Miss Kitchie Benedicto sa ABS-CBN during the time of Wowowee.
Yes.
Sila po ang tawag sa inyo ay nung time na yon ay?
CercadoSisters.
Sila po ang CercadoSisters. Yon, ngayon, eto na po sila.
Kuya Wil, gamit pa rin namin yung van na binigay mo sa amin.
Thank you.
Thank you so much!
At hindi namin makakalimutan talaga si Kuya Wil dahil siya yung nagbigay po sa amin ng van noon.
Na up till now, yun pa rin yung ginagamit namin kung saan kami mag-gig. Kaya, Kuya Wil, hindi namin makakalimutan yung napakabuti niyong loob para sa amin kapatid. At this Will to Win experience, hindi namin makakalimutan because akala namin na uwi na kami sa Pasko para makasama ang pamilya namin. Pero binigyan mo pa kami ng platform to share our original song bilang mga independent artist kami.
Parang comeback nga natin eh. Talagang pinaghandaan po namin yung performance namin today.
At nagpagawa pa po kami ng outfit just for Just for today.
Yes. So, hindi lang siguro to yung ano, last. Marami pang parating.
Amen.
<laughs> Manifest natin.
Kuya Wil, andito lang kami.
Kasi, ba't ko ba kayo binigyan?
Sumali po kami ng pera o kahon at natalo kami.
Kay Tito Pimentel yun.
Natalo kami.
Bokya. Pero binigyan mo pa rin kami ng 1 million pesos.
Kasi naawa ka sa amin kasi sabi mo, lagi namin i-represent yung Philippines pero wala kaming nauuwi.
Kasi tinatanong ko sila, nagtataxi.
Opo.
Yes.
Tapos nire-represent ang ano, Pilipinas. Ba't kaya ganun? Walang sumusuporta sa gobyerno ng ganyan. Di ba?
Di ba?
Si Kuya Wil!
Anong year yan? Anong year yan?
2017 po.
2017. Nalilate. Walang sasakyan. Ilan sila kasama nanay tatay. Kasi umiyak yung nanay niyo. Parang may time na may sakit ba?
Tsaka si Papa. Oh, may sakit po si Papa nun.
Umiiyak sila.
Opo, hindi na po siya.
Ba't kayo umiiyak? Ba't hindi sila nanalo? Binili ko sila ng kotse ba? Tama?
Van po.
Van!
Ah, van? Asan yung van?
Nandyan.
Andiyan po sa labas.
Andiyan po, gamit pa rin po namin.
O hindi pa bayad yun ah.
At saka yung ano, CercadoSisters po kami, Kuya Wil. Siyempre, hindi niya po kami pinansin nun. <laughs> Kaya pumila po kami dito sa TV5.
Kasi mga bata pa kayo yung time na yon. Pero kita mo naman, hindi na kayo kailangan pansinin. Hahanapin na kayo ngayon. Di ba?
Maraming salamat po.
4th Impact!
Mas message namin sa lahat ng mga kababayan po natin is to never give up on your dreams. Kahit na mahirap po ang buhay, huwag po tayong susukong lumaban and lagi po tayong magdadasal. And I know na si Lord meron siyang perfect time for everyone.
Yes. Yes, every day is a gift, sabi nga po.
Yes.
And kaya kami umuwi talaga ng Philippines para makasama rin po si Papa, si Bonchong. So, wag niyo pong ini-neglect yung gift na meron kayo at kasama niyo ang family niyo. Every day, i-enjoy niyo lang yung presence nila. Kaya napaka-lucky namin na marami kami nakita dito ng mga family.
Yes.
So, enjoy the Christmas with your family!
Yes. Yes! And never forget to smile kasi 'di ba talagang dito sa Pilipinas tayo bumabalik kasi masaya talaga ang Pasko sa Pinas.
Yun ang na-miss po namin actually.
So, yes. Yes. Ayun, enjoy po natin lahat ng Noche Buena. Kalimutan po natin lahat ng problema.
Yes!
<laughs> With the family. So, Merry Christmas, guys!
Merry Christmas, everybody!
Love you!